Naman ina... Ay, kin... Uy! Oh, ano ba yan? Kinakatongan mo ba? Uy! Kahit ganyan yan, lalaban yan.
Oh.
Anak kaya yan ni Mami Shang? Guys, tingnan nyo naman. Dinala ko si Ginger dito para, kasi nga binubuli ni Kali to, 'di ba? Para makapag-enjoy. Kanina guys, ang saya-saya niyan pagtungtong dito. Kaso dumating tong malditang to, oh. Tingnan nyo naman ang mata niya, napakataray, oh. Laro lang kayo, be. Tingin niya ta- tingin talaga ng mga husky sa mga Shih Tzu, guys, eh parang ano, mga kuting. Huh? Tingnan mo ang tingin, oh. Para siya naka-black eyeliner. <laughs>
True. May eyeliner yan, may paligo.
Ano kaya? Naka-eyeliner. Ang ganda-ganda ni Zaika sa personal, guys. Sobra. Tingnan nyo. Para siyang si ano. Ayan, lalapit na naman siya, oh. Ganyan siya. Pang, mapang-asar siya, sis, no?
Sobra.
Yung lalapit siya tapos wala naman siyang gagawin. Uy, ayan na naman siya. Di ba? Tingnan. Guys, ganun lang talaga yung eyes niya, ha. Pero mabait naman si Zaika. Mabait to. Ano lang talaga siya. Natatakot si Ginger sa kanya. Mommy, help! Ano niya? Nakakatakot yung mata niya. <laughs> Be, parang ano talaga. Zaika! Zaika! Ayan, ayan. Diba? Hindi niya naman ina... Ay, kin... Uy! Oh, ano ba yan? Kinakatongan mo ba? Uy! Nalaban na. Ay, kayo mag-aaway ha. Dalawa na lang kayo ha. Zaika kasi wag ka kasi mangotong. Ba't kasi kinokotongan mo? Halika na.
Kawawa naman, pinutongan.
<laughs> Sumbong na. Halika na, halika na, halika na. Halika na. Hindi, hindi yan maano si Zaika, guys. Maliit pa si Zaika. Baby pa yan.
Pinutongan, grabe.
Mm-mm. Eh, ma- wala yan.
Ginger, oh.
Okay lang yan, be. Ganun talaga ang mga husky. Masanay ka na. Ayan na naman siya.
Hala, ayan na, ayan na, ayan na. Hala ka, hala ka, hala ka.
Ayan na naman siya. Oh, tinan mo, maldita talaga.
Patungan naman yan, ah. Picture, picture, dali.
Mm. Mm.
Hala.
Oh, hindi yan magpapatalo. Kahit panguyan.
Ano, may ulo ka?
<laughs> Ang haba na ka. Oh, grabe. Ay, sus. Nag, naglalaro kasi yung mag-daddy, oh. Uy, uy, kalma, kalma, kalma.
Sasampalin.
<laughs> Uy, kalma, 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 kalma. Ay, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na. Ay, hindi na, hindi na.
Sana si Ginger.
Tinan mo itsura niya, oh. Kahit ganyan yan, lalaban yan.
Kotong.
Anak kaya yan ni Mami Shang? Oh, kapatid yan ni Kiwi.
Kotong yan.
Anak yan ni Zoe.
Kotong yan. May kotong.
<laughs> Ay, lalaban, oh. Hello. Hello, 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 hello. Parang ginagawa ka niyang baby. Oh, ang bait naman. Sweet yarn. Hmm, maldita ka, oh. Ang itsura mo, oh. Hmm. Ala. Okay lang yan. Bait yan si ano. Bait yan. Bait. Kanina, guys, naglalaro talaga sila. Hindi ko alam kung bakit biglang nagkaganto na si Ginger. Kaya naglalaro sila. Mapayapa silang naglalaro.
Mm. Don't worry guys, nakakapaglakad-lakad pa rin naman si Ginger. Hindi ko naman siya hayaang ma-stress ha, baka kasi may mga mag-comment dyan na stress na po si Ginger, ganyan, hindi po. Nakakapaglakad-lakad pa yan, tapos nakakawiwi pa, nagtitreats pa. Medyo na ano lang siya, syempre first time niya makakita ng gantong husky, di ba? First time niya eh. So, ayun yung reaction ni Ginger. Pero okay na okay po, oh, di ba? Sinusundan niya pa nga, oh. Mm, baka kasi may mag-comment dyan guys na pinapabayaan ko si Ginger. Ayan, after thirty minutes guys, oh, <laughs> naglalaro na si Ginger. Nanghiram ka ng laruan kay Basha? Kay Basha yan eh. Oh, di ba nakakapag-play siya guys? And ayun si, ano, hindi naman siya kasing hyper ni Sabsab guys. Sobrang chill lang din naman ni Zaika. Oh, nakapaglaro na to, oh, di ba? No, basta siya talaga siya naglalaro. Nakita niya yung laruan ni Basha eh, nandun sa ilalim. Tapos nagulat ako, di ba guys, nabidyohan ko, pumunta siya doon. Akala ko yung dog food yung kukunin niya. Wala siyang pakialam sa dog food. Ang kinuha niya ay yung laruan. Oh, mahilig talaga to sa toys eh. Oh.